Sakihodo, Hiroshi to hanashite da ga, tutor para siya sa digmaan. Hindi rin siya pabor sa gagawing pag-atake ng ating bansa sa bayang ito. Nakita ko rin siyang may katagpong babae kanina. Isang warang kwentang Pilipina na warang magiging silbi sa iyong anak, sa atin. Babae ba ang dahilan kung ba't nagbalik dito ang iyong anak?
いや、我々の任務に貢献するために来ました。
Tama. Ngunit, bakit iba ang kanyang paniniwara at ginagawa?
この度息子が大変失礼な発言をしてしまいました。以後、お国のため、天皇陛下のために一日本人として厳しく教育いたします。そのことをお約束いたします。
Arata Taisa kara no dengon da. Nagpapahanap siya ng mga koneksyon sa mga tiga rito. Isa o ilang maimpluwensyang pamilyang Pilipino o individual na iginagarang ng mga tiga Maynila at handang makipagtulungan sa ating Japanese Imperial Army upang mas madali tayong matanggap ng mga Pilipino sa oras na sakupin na natin ang bayang ito.
Marangal ang hangarin ng mga Hapones. Pinalaya nila tayo sa pag-aalipin sa mga Amerikano dahil tangi ang mga puti na ito lamang ang nakikinabang sa ating likas yaman. Ibig ng mga Hapon na tayo magkaisa, makipagtulungan tayo sa kanila mga kababayan para sa lalong ikauunlad ng ating bayan at ang buong Asya. Dahil ang kontinenteng ito, hindi ang puti lamang ang makikinabang, kundi tayo mga Asyano.
Higit na papakinggan ng kanilang mga kababayan ang kanilang karaig upang ilapit tayo sa puso ng mga tiga rito. At iyon ang magiging papel ng mapipili mong Pilipino.
それなら、利用できる人間が僕の知り合いにいます。
So ka. Ngunit kailangan mo nang magmadali dahil nalalapit na ang ating gagawing pag-atake.
Kagabi ko pa nakita si Eduardo.
Kasabay kong bumili ng tinapay rito.
Ganun ho ba, Aling Maming? Sige ho, salamat na lang ho.
Ah, sige.
Saan ba yun?
Binili ko yan dahil may naalala ako.
Huwag ka na magdamdam sa iyong ama. Iniisip niya lang makakabuti sa'yo. Kaya nais niyang bumalik ka na muli sa iyong bansa para doon ka makapag-aral. Belekoy ang tawag rito. Paborito ko to. Yan na lang para bumalik na yung pangngiti mo. Sige, kunin mo na, Hiroshi.
Hindi mo pa rin pala nakaliligtaan ang araw na iyon? Ako rin. Hindi ko malilimutan iyon. Ang ibig kong sabihin yung mga masasayang sandali natin ng ating kabataan. Kasama ng ate ko at ng aking tiya. Kuya. Kuya. Si Kuya. Saan na kaya siya nagsuot?
Adelina, huwag ka nang mag-alala. Kainin mo na lamang ito upang ngumiti kang muli. Kampay!
Kampay.
Kampay.